Magandang araw sa inyo, mga kapatid. So ngayong araw na to, katatapos lang namin magsimba ng aking pamilya. Tapos yung mga anak ko, nagyaya sila na kumain daw kami sa Jollibee. Nung nagyaya yung aking mga anak na pumunta kami ng Jollibee para kumain, bigla ko naalala nung kabataan ko dati, mga kapatid eh. Tuwing pagkatapos namin magsimba ng aking mga magulang ay dinadala kami ng aking nanay at tatay sa Jollibee. Sabi ko sa sarili ko, bakit hindi natin gawin yan dito sa UK? So tuwing nagsisimba kami pagkatapos namin magsimba ng aking pamilya, ay pumupunta kami sa Jollibee na matatagpuan sa may Reading. So ayan, oh, excited yung aking bunso pagdating sa Jollibee. Tapos yung aking anak na panganay, ayan, naghahanap na ng upuan. At syempre, magaling maghanap ng upuan yung aking anak na panganay. Talagang ayan, nakita natin, nakaupo na sila kaagad. At si Mami, syempre, alam na yung i-orderin para sa aming pamilya. Syempre ako, 2-piece chicken with 2 rice. Si Tayshan ay 2-piece chicken na may rice at syempre may spaghetti yan. Si Sophia, spaghetti with chicken. At si Mami naman ay Jolly Hotdog with spaghetti. Yan, oh, talagang ang ganda ng ngiti ni Mami pagdating dito sa Jollibee. Medyo mahaba yung pila dito sa Jollibee. So sabi ko, sige lang, tiis-tiis lang kasi masarap naman talaga na kumain ng Jollibee, mga kapatid eh. Siyempre, alam mo yan eh, pagkabata na pagkabata, Jollibee na yan eh. Tapos si Mami nagustuhan na rin siyempre yung Jollibee, yung mga bata nagustuhan na rin. Tapos syempre, ito na rin yung bonding namin ng aming pamilya, mga kapatid eh. <laughs> Ayan, medyo nagkukulitan na kami dito ni Mami kasi nga syempre, eh, excited na siya na kumain ng kanyang Jollibee. So ayan, medyo malapit na yung aming numbers eh, kaya tumayo na dyan si Mami malapit sa harapan kasi nga sabi niya, excited na raw siya at medyo nagugutom na siya. Kaya tumayo siya dyan sa harapan para kunin na kagad yung order. So tamang-tama pagpunta niya sa harapan, nakita si Mami ni ate. At sabi niya, "Uy, Bebang!" So ayan, hinanda niya kaagad yung pagkain namin. So maraming maraming salamat nga pala kay Ma'am Queenie ng Jollibee Reading. Ayan, oh, inasikaso niya si Mami. At syempre, talagang ang ganda ng service nila dito, mga kapatid, sa Jollibee. So ayan, pagkatapos na kunin ni Mami yung aming mga order, alam na ang kasunod dyan eh, kainan na! Excited na excited yung mga bata sa mga pagkain na in-order namin sa Jollibee, mga kapatid. Ito lang naman yung simpleng bonding namin, mga kapatid, ng aking pamilya na kumain sa labas. At syempre, ito lang talaga, nagkukwentuhan kami dyan kung ano yung mga gusto nilang gawin sa buhay. At syempre, binibigyan namin ng advice yung mga anak namin na syempre gusto namin na maging independent yung aming mga anak pagdating sa panahon na hindi sila aasa sa amin, sa kanilang mga magulang. So ayan, simple lang naman yung aming buhay, mga kapatid, dito sa UK. Hindi kami marangya. Talagang kung ano lang ang meron kami, yun lang kami. Kung ano yung nakikita ninyo, talagang simple lang kami talaga, mga kapatid. Wala kaming piniplex na iba, kundi talagang kumain lang. Ito yung talagang naging hobby namin, ng kumain ng kumain. Siyempre, yun yung Pinamulat namin ng aking magulang. So dinala ko dito sa UK, mga kapatid, yung pag-uugali. So nagustuhan naman, na-adapt naman ng aking pamilya at si Mami very supportive naman sa akin, lalong-lalo na sa pagdidisiplina sa aming mga anak. Kaya talagang, ayun, super enjoy kami dito. So maraming maraming salamat po sa pagsama sa aming vlog ngayon sa Jollibee. Salamat po!